Sa isang liblib ng bahagi ng Barangay Cupang, Antipolo City, nakatayo ang isang maliit at payak na panaderya, isang lugar ng kabuhayan, isang pugad ng mga pangarap. Ngunit noong gabi ng April 22, 2025, ang lugar nito ay naging saksi sa isang karumal-dumal na krimen, isang trahedyang ni sa bangungot ayaw mong maranasan. Ang J&B Malunggay Bakery, isang tahimik na panaderyang hindi kilala ng marami. Ngunit para sa ilang kabataan sa lugar na ito, ito ang naging pangalawang tahanan. Dito sila nagsumikap, dito sila nangarap, at sa gitna nila, naroon ang co-owner na si Bogart Ramirez. April 2022, kaarawan ni Bogart, isang simpleng salusano, kaunting pagkain, ilang bote ng alak, kasama ang mga batang trabahador na halos itinuring na rin niyang pamilya. Ngunit hindi alam ng lahat, sa bawat tagay may mga matang lihim na nagmamasid, may pusong naglalagablab sa inggit at galit, tahimik na naghihintay ng tamang oras. Lumalim ang gabi, isa-isa silang nilamon ng antok at pagod sa loob ng madilim na panaderya, tahimik, payapa, walang kamalay-malay sa kapahamakang papalapit. Ngunit sa dilim may isang pares ng mata na nanatiling gising, alerto, nag-aalab sa galit at takot. Sa gitna ng kadiliman, tumayo si Bogart, bitbit ang isang matalim na kutsilyo at sa isang iglap, sinimulan na niya ang kanyang mabangis na pag-atake. Isa-isa niyang nilapitan ang kanyang mga kasamahan, mga kaibigan, mga kabataang halos itinuring na niyang kapatid. Ngunit sa gabing iyon, walang awa, walang pagdadalawang isip, walang nakaligtas. Kinabukasan, natagpuan malamig na bangkay ang pitong trabahador. Ang sahig ng panaderya, pulang-pula sa dugo, isang tanawin na nagpapatahimik sa mga investigador, isang bangungot na hindi kailanman mabubura sa kasaysayan ng Antipolo. Sa huli, sumuko si Bogart Ramirez sa mga otoridad. Sa kanyang salaysay, sinabi niyang narinig niya ang bulungan, plano raw siyang ipapatumba ng kanyang mga sariling kasamahan at sa takot na siya ang mauna, inunahan na sila. Ngunit marami ang hindi kumbinsido, naniniwala sila na hindi lang takot ang nagtulak kay Bogart, na marahil may mas madilim na puwersang bumabalot sa maliit ng panaderya. Isang kasuklam-suklam na enerhiya na hanggang ngayon bumabalot pa rin sa madilim na kalsada ng Barangay Cupang. Dahil sa Cupang, hindi lahat ng naaamoy mong tinapay galing sa horno. Minsan amoy dugo, amoy bangungot.
Akala ng lahat natapos na ang bangungot noong gabing yon, pero ang kasamaan hindi basta-basta naglalaho. Nananatili ito, nakatago, nakasilip sa likod ng mga anino. Mga buwan pagkatapos ng masaker, nagsimula na ang mga kwento. May mga residente daw nakakarinig ng kakaibang tunog mula sa lumang panaderya, mga yabag sa 10 oras ng gabi, mga tinig na humihingi ng saklolo, mga iyak ng mga batang hindi kailanman nakauwi. Sabi ng ilan, tuwing alas 3 ng madaling araw, may mga aninong dumadaan sa harap ng panaderya, pawisan, duguan, humihingi ng tulong. Ngunit sa tuwing lalapitan, bigla silang naglalaho. Isang gwardiya ang nagpatotoo habang naggoronda siya. Nakita niyang may batang naglalakad sa loob nang subukan niyang lapitan. Naglaho ang bata kasabay ng malamig na hangin na halos ikamatay niya sa takot. Mga kaluluwang hindi nakamit ang hustisya at ngayon nakakulong sa malamig na pader ng panaderya. Bakit sila nananatili? Bakit hindi sila makaalis? Dahil ang mismong lugar ng panaderya ang naging kanilang bagong bilangguan. Hanggang ngayon, nananatiling isang malagim na palaisipan ang Antipolo Bakery Massacre, isang madugong paalala na minsan sa pinakamasarap na amoy ng tinapay, nakatago ang pinakamasangsang na kasaysayan ng dugo. Kahit ipinasara na ang lumang bakery ng mga otoridad, hindi pa rin umaalis ang malamig na presensya sa lugar. Ayon sa mga residente, tuwing madaling araw, naririnig pa rin nila ang pag-iyak ng mga hindi nakikitang tao at sumisigaw mula sa loob ang amoy ng sunog at bulok na tinapay, isang amoy na ayaw mong masamyo sa gitna ng gabi. Isang gabi, tatlong kabataan ang naglakas loob na pasukin ang abandonadong bakery. Nagtatawanan pa sila, akala'y simpleng urban legend lang ang lahat. Pero sa sandaling tumapak sila sa loob, nagsimulang mangamoy dugo ang paligid. Isa-isa silang nakaramdam ng mabigat na presensya, may naririnig silang pagbulong sa mga sulok ng bakery.
Hindi pa tapos. Hindi pa kayo ligtas.
Paglingon nila, nakita nila ang isang matandang babaeng duguan ang suot, may hawak na lumang rolling pin at malalim ang mga mata na parang tumatago sa kaluluwa nila. Isa sa mga kabataan ang nagtakbuhan palabas, pero pag-abot niya sa pintuan, nakita niya ang sarili niyang refleksyon sa salamin, nakangiti ng masama. Nagsimula na silang mawala isa-isa. Hanggang ngayon, hindi na nakita ang tatlong kabataan at ang bakery mas lalong naging bantulot ang mga tao sa paglapit dito. May mga nagsasabing kung titignan mo raw ang lumang pintuan ng bakery sa hating gabi, makikita mong may tatlong bagong anino na nakadikit sa salamin, nakatingin sa iyo at parang gusto kang hilahin papasok. Sa Antipolo Bakery Massacre, ang kasalanan ng nakaraan hindi basta-basta nakakalimutan at minsan humihingi ito ng kapalit. Akala nila tapos na ang lahat, pero ang tunay na bangungot ng bakery, saka palang magsisimula. Kung gusto mo pa ang mga kwentong katulad nito, Mag-subscribe ka na. Kung hindi, baka ikaw na ang susunod nilang kunin.